Good morning, guys! Good morning! Magandang umaga, magandang hapon sa inyong lahat. Madaling araw. Ayan, ating gabi sa inyong lahat for today's video. Dahil hindi kami nakakuha ng suso na madami. Hindi naman suso ang kukunin namin. Yung ano yun. Yan, talaba. Kung makakuha kami, ay tag-ulan ngayon, guys. Hindi ko alam kung may makukuha kami. Yan, guys. Nandun ulit kami. Ganun dun ulit kami sa ibang karagatan. <laughs> Ayan, nandito kami sa kabilang bi, kabilang daanan. Kukuha kami ng talaba. Ay, ano ba yun? Parang ano yung talaba?
Malugaw.
Ha?
Alat mo nga, alat, wait lang, wait lang. Ah, ma- malugaw.
Ano yung may...
Malugaw.
Anong malugaw?
Lawlaw.
Lawlaw.
Lawlaw. Nananis.
Ayan, nandito na kami. Ayan, abangan niyo po ang pagkuha ko ng talaba. Kasi wala kami ulamin. Pero hindi pwede kay Chuchay. Kainin, hindi pwede sa mga shell. Sumama si Chuchay para lang ang ano, para ma-exercise siya. Umuulan dito, guys. O, tinan mo. Ay! Ayan, ano, nine, ano, nine na kami. Nine o'clock. Umaga kami. Kasi yung dagat, kailangan namin hintayin na maano, ma, high, low tide. Kasi ganitong oras yata ang low tide. Kasi last time pumunta kami doon, alas siyete pa lang. Hindi pa siya low tide. High tide pa, kaya naligo na yung mga bata. Hindi naman yung liguan. So, ayun guys. Maabangan niyo po kami ang pagkukuha ng talaba. Ewan ko kung may suso. Yun yung parang malapad. Talaba? O yun. Yung, masa, yung maano yung balat niya, guys. So, yun guys. Dyan muna kayo. At abangan niyo pagkuha namin ng talaba. Isang magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ayan ko sa Bookchoy T V. Diretso. Ayan guys! Ito na sinasabi kong low tide. Low tide. Dito po namin ako kasi pag sobrang daming tubig, hindi makukuha ang rakadag. So guys, magsimula na tayong kumuha ng rakadag for today's video. Diyan muna kayo guys. Anong tawag dito?
Oh, look at that. Oh, nakasaro na ako ng rakadang.
Akin. Uy! Yan oh. Si Chuch. Nasaan? Nasaan? Pakita. Oh, alisin mo yung plastic.
Ayan, isa pa lang.
Rak, isa pa lang. Yan guys, maghanap tayo ng rakadag. Guys, ito yung isa guys. Uh, isa. Yan, yay!
Diba?
Yun.